Mano-manong tinatanggal ng mga tauhan ng City Environment Office ang mga water lily sa Govantes River sa Vigan, Ilocos Sur. Araw-araw, tone-toneladang water lily ang kanilang nahahakot. Kahit kasi papasok pa lang ang tag-init, bumabara na raw ang mga water lily sa ilog. At kung hindi maaagapan, sigurado raw na mababaha sa lugar pagsapit ng tagulan.
Masadig bang gamin ti dito pinagtutudon kaya may nga kuha nadardaras to pag nati danom. No dumteng to man ti dito kasta pinagtutudon.
Hindi naman daw masasayang ang mga mahahakot na water lilies. Ibibigay raw ito sa isang grupong nagsasagawa ng livelihood projects.
Dagiti napintas nga klase, may alaen dagiti women's group di Pantay Fatima. Isu di aramiden da nga tsinelas kada bag. Dagiti met medyo nga napintas nga klase, kalasawen di nga ti dug ti tangkay na. Dagiti met ti mabati ditoy nga mabalin mi nga ilalaok nga aramiden nga ganagan di organic fertilizer plant tayo.